Okay, share-share lang mga bes. Na kung mapapansin nyo kalimitan doon sa mga makina, sa mga truck, sa mga jeep, pag nakita nyo yung makina nila, yung pinaka-breather nila, ayan, diretso na sa ilalim. O, ayan o, diretso na sa ilalim. Inaalis na, ino papasok. O, ayan, inaalis na yan ang kaugalian ng mga Pilipino. Kung saan nahihiyang yung makina, doon na sinusundan. Kaya wag na kayo magtataka na bakit ito nakalabas. Ayan o. Nakadiretso na doon sa ilalim. Para doon ito sa mga lumang makina kalimitan. Pero yung mga bago, ay hindi ko makikita ng ganito. Ayan o. Diba o? Yan ang gawang Pinoy. Wala tayong magagawa kasi yun ang hinihingi ng makina. Kinakailangan na niyang dito padiretsuhin eh, sa baba. Lalo na yung mga ano na, yung mga blue by ng makina. Yan, makikita ninyo kalimitan dito na nalabas yung mga hangin, dito nalabas. Pero nagagamit pa naman, ayos pa naman, lalo na doon sa mga truck, sa mga jeep, yung mga pinagnegosyo, ganun ang ginagawa nila. At tinitiis na lang nila yung makina nila. Kung isang halimbawa bumigay na, di hinahayaan na lang. Ganun ang buhay.